Guys, so dumami na guys yung bunga ng ampalaya ko guys. Oh. Dumami na siya guys. Oh. Nakakatuwa naman. Kaso hindi na naman makakalaki ito. Kukunin na naman ito ng mga ano, masipag mamitas. Dami na guys oh. Huh? Tabi-tabi pati oh. Dami na. Nanguha na naman ako ng ano, kamatis. Yung mga manibal lang. Ay, mga idol oh. Dami na naman oh. Tapos bulaklak ng kalabasa. Tag-araw na dito. Kaya dito oh. Nilalagyan ko ng tubig oh. Ganda na nitong talong ko mga idol oh. Punong-puno na ng bulaklak. Punong-puno na ng bulaklak. Hmm. Lahat na sila namumulaklak. Ayan guys oh. Hmm. Kaya nilalagyan ko ng tubig para mapakinabangan. Yung mga naaabot ng tubig, medyo maganda pa yung tubo. Tumataba yung mga natutubigan. Tulad itong kalabasa, oh, ganda na ng kulay dahil natutubigan. Itong alaga ko ang kulit oh. Pasaway talaga to. Pasaway yung alaga ko na yun eh. Sinisira yung tanim. Yung sili guys, napakarami guys ng sili guys. Napakaraming bunga yan.
Yung kamatis ko, ang dami pa rin bunga. Dami ko napipitas dito, pinamimigay ko sa mga kasama ko sa trabaho. Pero palanta na rin yung ibang puno. Palanta ng ibang puno. Ayan, lumalaki na yung ampalaya, oh. Buntot ng buntot sa akin itong mga pusa, oh. Hingi ng hingi ng pagkain. Pag binibigyan, ang bagal-bagal kumain, inaagaw lang ng aso, eh. Ito palanta na rin dito yung kalabasa ko mga idol, oh. Mainit na kasi, taghirap na yung ano, tubig. <clears throat> Mga kamatis. Napakarami nang nakuha ko dito mga idol. Dami ko nang nabigyan na tao. Ang talbos ng kamote ang makapal talaga. Kamuting baging. Ang dami na rin nakinabang dito sa kamuting baging ko. Ang dami ko nang nakuha na talbos. Ganon din, pinamimigay ko din. Ang dami pa rin kamatis sa ilalim guys, ha. Ayan, oh, daming sili, oh. Pinipili ko na lang yung mga maganda-ganda na kamatis.
Yung iba hindi ko na kinukuha. Maganda talaga pag may ano, may hose na abot sa tanim. Nadidilig. Eh yung bataw, dinidilig ko din to. Kaya nag, ano siya, nagbabaging ulit ng bago. Pag nababasa na, nagbabaging ng bago. Yung mga dati ng baging natutuyo na. Ayan oh. Bago na na yung baging niya. Gumaganda. Pero marami pa rin bunga yan sa ilalim eh. Mga nakatago dyan sa loob. Ang bulaklak eh hindi gaanong tumutubo pagka hindi dinidilig oh. Nalalanta. Kaya kailangan diligin. Dami na naipon ko. Yan guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng aking video guys. Thank you so much.